At nagbabalik ang Showtime Online. At kanina nakilala na natin ang ating dalawa pang nakapasok sa huling tapatan. Yan ay walang iba kundi si Jermaine Apil at si Marico Ledesma. At hindi pa siya nagtatapos dahil nalaman na natin ang malaking pasabog at sorpresa para sa edisyong ito ng Tawag ng Tanghalan. Dahil meron nga tayong The Final Resbak. At itong mga nagdaang araw, matindi ang ingay sa social media tungkol sa mga kaganapan sa Tawag ng Tanghalan. At kung meron kayong hinahanap na isang ultimate resbaker na bakit wala siya doon kanina sa mga binigyan ng pagkakataon para muling makaresbak, eto na ang kasagutan dahil makakasama natin siya ngayong hapon. Walang iba kundi si Mariane Osabel. Hi, Mariane! Welcome back sa Showtime Online.
Hi! Hello po! <laughs>
Oo, pero eto na yung ah, pagkakataon mo para ibigay ang mensahe mo sa lahat ng ating mga madlang onliners all over the world.
Ah, sa lahat po ng Madlang Onliners, sa lahat ng nanonood ng Showtime, lalong-lalo na sa Tawag ng Tanghalan, ah, maraming salamat po. Ah, ikalulungkot ko po talagang sabihin ito. Ah, iniisip ko lang din po yung ah, self ko, yung lalong-lalo na sa health ko. Ah, yun nga po, sana suportahan niyo pa rin ang mga natitirang resbackers na lalaban pa rin next week. Maraming maraming salamat po and sana po na let's not spread hate, let's spread love kasi ah, marami na ding taong nasasaktan and let's move on kasi marami pa pong opportunities and makikita niyo pa rin po ako. I'm sure babalik po talaga ako. So thank you po.
Yes. Yun ang pinakamatindi naming aabangan, Maria, Mariane.
Thank you so much.
Ang muli mong pagbabalik. Oo. Oo. Pero maraming salamat dahil alam ko yung mga supporters mo talagang hinihintay itong pagkakataong ito para sa'yo.
Po.
Ayun.
Yes.
Once again, thank you so much.
Salamat din po sa inyo.
And God bless you and what, hope to see you one of these days.
Yes.
Ayun. At yun nga, mga madlang onliners, narinig nyo na ang mensahe ni Mariane, kaya stop the hate na. Mag-move on na tayong lahat at uumpisahan na natin ulit ang panibagong labanan ng bosesan sa Tawag ng Tanghalan sa Lunes yan para sa Tawag ng Tanghalan, The Final Resbak. Oh. Kayo guys, may kayo